Ah, mga friend, ah, dito tayo ngayon sa hilltop. At ah, wala na si Red eh, nasira na siya. Kaya meron kaming eto. Ito ang aming bagong ah, ah, kapanalig. Ayan siya, at kargado siya. Yan ang forma niya. Ayan. Eh, nasira siya. Nasira si Red eh, na bumigay na. Eh, ininsima namin doon sa ano, at uh, kinuha namin to. Ito siya. Ito ang aming bagong uh, kapanalig. Siya. Ayan. Second hand din siya, pero kita nyo, uh, medyo sariwa pa siya. Ayan. Ayan. At uh, ito yung mga karga niya. Ito yung kinalas namin doon sa kabilang ano, sa kabilang farm. Kaya dinala namin doon sa hilltop at uh, dahan-dahan namin aayusin to. Eh, medyo busy. Busy kami ngayon, kaya madalang kami makapunta dito. Pero ito, ang ating bagong uh, kapanalig. Siya. Siya si Crack. Ang tawag namin sa kanya ay si Crack. Kasi ito ang kanyang plate number. Iyan. Kaya sa si Crack, wala na si Red eh. Ayan. Kaya sa si Crack eh, dahil dyan, K R K. Crack. Siya si Crack. Renault siya.
Kanya, masisiyahan ka. Masisiyahan ka na, hindi ka masisiyahan itong bago.
Gwapo-gwapo ah.
Eh, bago eh. Paano hindi ka masisiyahan niya?
Akin na yan, kuya. Mabigat pa.
Mamaya na tayo magdiskarga niyan. Ay. Ano kasi gamitin?
Meron tayo nito. Ayan, uh, look. Uh, dito tayo mag-iihaw-ihaw. Itong itsura niya.